Taga Pangasinan ka ba? Sigurado, malamang, alam na alam mo kung ano ang pagkain nito. Ang tawag nito dito sa amin sa probinsya ng Pangasinan ay binudburan or sweet fermented rice wine. Kasabihan namin dito sa Pangasinan ng mga matatanda, gamot daw ito sa may ulcer. At kakainin mo to, dapat walang laman ang iyong tiyan sa umaga.
Diad sakey, duara litsi.
Nga pala yung isa sa mga ingredients na tinatawag namin burburan or dried yeast balls. Gali la sirin, mga bes, ta manggawa ti lay binurburan. So una, dapat magsaing ka muna ng kanin. Bagong luto dapat. At flex ko itong ulam namin na longganisa. So heto pala yung ating tinatawag na dried yeast balls or burburan. Ito yung ating pinaka main ingredient sa ating binurburan. Pwede mo itong i-grater or gagadgarin sa may gadgaran ng cheese. Kung ayaw mo naman ng ganyan, pwede mo rin naman itong pupukpukin na katulad niyan. Ayan, bes, pinupukpok ko na siya. Kailangan ibalot mo doon or ilagay mo sa may plastic na lagayan ng yelo. Kailangan, bes, mapino talaga ang ating burburan. Dahil yan ang ating imimix sa ating kanin na bagong luto. Ayan, nakikita mo, bes? Siya nga pala, mga bes, ang isang dried yeast ball, gagamit ka lang ng isang gatang bigas. Pag nasobrahan mo nito, ang dried yeast ball, nakakalasing, mga bes. And then, kailangan na natin ahunin yung ating bagong saing na bigas or kanin. Ilagay mo sa malinis na palanggana. Ayan, kailangan dapat palalamigin muna natin itong kanin bago natin ihalo yung ating burburan na dinurog-durog kanina. Ayan, kailangan paghihiwa-hiwalay mo sila para agad silang lumamig. At make sure, bes, na hindi mo to pwedeng kakamayin dahil nga pag kinamay mo ito ay masisira po ang ating fermented na rice sweet wine or binurburan. Nakita nyo naman na gumamit po ako ng gloves at hindi ko pwedeng kakamayin yung kanin. Gumamit ka ng sandok, bes, na panghalo dito para hindi nating mahawakan yung kanin kasi nga masyadong maselan, agad na masisira po pag kinamay mo po ito. Kaya make sure na kailangan wag kakamayin
para hindi masira. At kailangan mo siyang ipa-flat na parang ganyan. Ayan, kailangan dapat ma-flat ng ma-flat na parang ganyan. Gumamit ka ng sandok na hindi yun dumidikit. Tapos, naglagay ako ng baso, malinis yan, bes, at tuyot na tuyot. Naglagay lamang po ako ng butas sa may gitna. Ayan, nilagyan ko siya para pag naging fermented na siya, lalabas yung mga tubig-tubig na tinatawag nilang rice sweet wine. At babalutin po natin ito ng dahon ng saging. Make sure, bes, na yung dahon ng saging natin ay malinis at pupunasan maigi. Tapos, ibabalot po natin ito sa ating cling wrap.
Kailangan talaga mabalot maigi na walang dapat sumingaw at walang butas dapat. Tapos, tatakpan natin ito ng malinis na lampin. Ayan, balutin mong maigi, kailangan talagang walang singaw ito, bes. Dahil nga ipe-fermented natin ito ng 3 araw. Oo, mga bes, narinig nyo, 3 araw po. At ilagay po natin dito sa may ilalim ng aming lababo. Ayan na siya, bes. So, antayin natin ang ating part 2. So, abangan. So, share ko lang. Ingat. God bless. Bye!